Hello guys, ayan po, andito po ako ngayon sa opisina po ng Bertahan dito po sa may malapit dito sa Christian Family Worship. Ayan po mga tropa. Malapit na lang din po dito mga tropa yung J&F Calbayog po. Andun po yung sa kabila mga tropa. Dito po ako mga tropa ngayon para mag-apply po ng trabaho po. Diyan po sa Bertahan, sa office po nila pumunta po ako kanina mga tropa. So ngayon po, pinapabalik na lang po ako mamaya mga tropa. Or tatawag na lang daw. So ayan, mag-aantay po ako mga tropa sa tawag nila mga kung ano ang kuha na update mga tropa. So ngayon po, ayan, dito na tayo sa Calbayog. So ngayon po ay mag-ikot muna tayo mga tropa. Papasok tayo sa tropa. See you yan mga tropa. Grabe, ang init dito mga tropa. Ayan, so mainit po ngayon guys. Dito po tayo sa Puregold. Puregold mga tropa. Papa-aircon muna tayo dito kasi ang init eh. Maya na po tayo mga tropa. Palamig muna tayo dito sa Puregold Calbayog. Sa J&F. Pasok na tayo mga tropa.
Sir, pakatanggal ako ang palo, sir. Okay, thank you.
Salamat. Ayan po, inspection po yung bag natin mga tropa. Oh, lamig. Lamig mga tropa.
Ayan po. Oh, mag-ikot-ikot muna tayo mga tropa. Tamang-tama para malamigan din tayo kasi ang init doon sa labas eh. Ayan po mga tropa, oh. Ang ganda dito sa J&F, sa may Pure Gold mga tropa. Kunti pala yung tao kasi maaga pa eh. Oh. Maaga pa mga tropa. Dito po tayo sa mga Tupperware po mga tropa. Kaya mga tropa, oh. Mura lang po dito mga bilihin mga tropa. So ayan. Mga tropa, oh. Dito. Oh, mag-ikot-ikot pa tayo mga tropa. Ayan. Para malamigan din ako mga tropa kasi yung ano eh. Sa init.
Guys, sabot ka nagbago na pista lagi.
Dito po ako mga tropa sa Pure Gold. Pure Gold. Hello? Po sa Pure Gold. Ayan po. Mga tropa, oh. So ayan po guys, ngayon po ay lalabas na po tayo. Set po, lalabas na mga tropa. Malamigan na rin. Para makauwi na mga tropa. So ayan lang po mga tropa, dyan lang po.